Luto tayo ng ginisang pichay at upo. Ayan. Naggisa na ako naman ng ano, sibuyas, guys. Ayan guys, isunod natin ang bawang. Mekos-mekos lang yan, guys. Tapos, mekos-mekos. Ayan. Sunod natin guys ang upo. Ayan. At pechay. Inuna ko yan guys yung dulo ng pechay kasi medyo matigas kasi yan eh. Yan, mekos-mekos natin. Mekos-mekos. At lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Takpan na natin guys, saka natin antayin kumulo. Ayan. Guys, lagay na natin ang Knorr cubes. Magic. Ayan, di mawawala sa ano sa ating magic. Ayan, timpla na natin. Konting asin. Ayan. Mekos, mekos. Hmm, bango na siya guys. Na siya. Ilagay na natin guys ang pichay. Hmm, bango. Bango siya guys. At dahon ng malunggay. Ayan, mekos-mekos natin konti guys. Ayan, antayin na natin guys na maluto ang ating malunggay at ang ating pechay. Ayan. Sarap na siya guys. Hmm, bango. Ayan guys, ito ng ating ah, simpleng ulam sa tanghalian. Upo at pechay na may malunggay. Kainan na. Yum, yum, yum. Mm, diba sarap? Ayan guys, thank you for watching guys.